Kumusta? Alam mo, sa gitna ng ating mga pang-araw-araw na gawain, um, napapaisip ka ba minsan kung may mas malalim pa bang parang tawag o direksyon para sa'yo? Paano kung yung pinakamalakas na puwersa pala, hindi um, bagong strategy o uso, kundi ano nga ba yung mismong tibok ng puso ng Diyos? Ngayon sisilipin natin yung mga ah, pinag-aralan natin tungkol sa kung ano ba talagang ibig sabihin ng misyon base sa kasulatan. Ang layunin natin, hindi lang yung definition, kundi ah, mas importante, bakit ba ito yung sinasabing sentro ng plano ng Diyos mula pa noon? At eh, paano to kumukonekta sa buhay mo, sa buhay natin ngayon? Kasi madalas, ang tingin natin sa misyon, parang para lang sa mga special na tao, di ba? Yung mga pumupunta sa malayong lugar.
Oo, yun yung common na akala.
O, parang hindi. Mula pa lang sa pagtawag kay Abraham dun sa Genesis chapter twelve, hindi lang siya pinagpala para sa sarili niya, kundi para maging daluyan ng pagpapala sa lahat ng pamilya sa lupa. Grabe yun.
Tama. Tapos, diretso mo pa yan hanggang sa huling tagubili ni Jesus sa Mateo chapter twenty-eight. Gumawa raw ng alagad sa lahat ng mga bansa. So parang consistent yung mensahe, di ba?
Oo nga, hindi siya parang ah, optional na lang.
Exactly. At dito pumapasok yung konsepto ng MissioDei, misyon ng Diyos. Ang ibig sabihin niyan, fundamentally, ang misyon nagsisimula sa Diyos, hindi sa atin, hindi sa simbahan. Galing ito sa nature niya eh. Siya yung Diyos na nagpapadala. Um, isinugo ng Ama ang Anak, isinugo ng Anak at Ama ang Espiritu, tapos ang Espiritu naman, siya yung nagsusugo at nagbibigay lakas sa simbahan.
Ah, okay. So hindi pala tayo yung bida sa kwento ng misyon.
Hindi talaga. Tayo yung kumbaga resulta at kasangkapan. Sabi nga sa Gawa chapter one verse eight, bibigyan tayo ng kapangyarihan ng Espiritu para maging saksi niya. Simula Jerusalem, Judea, Samaria, hanggang sa dulo ng daigdig. Pati nga sa Lumang Tipan, di ba? Yung sinabi sa Isaiah forty-nine verse six, na yung pagpapanumbalik ng Israel, napakaliit na bagay lang daw yon kumpara sa mas malaking plano.
Ano yung mas malaking plano?
Ang maging ilaw sa mga Hentil, sa mga hindi Hudyo, para yung kaligtasan umabot talaga sa buong mundo. Grabe yung scope, no?
Wow, sobrang lawak pala. Okay, malinaw na central siya, hindi lang extra. Pero eto yung tanong siguro ng marami, kasama na ako, paano? Paano natin to isasabuhay sa araw-araw? Dito ba papasok yung sinasabi mong missional mindset?
Oo, yun na yun. Ang pagkakaroon ng missional mindset ay um, yung pagtingin natin sa lahat ng aspeto ng buhay, trabaho, pamilya, kapitbahay, hobbies mo, bilang mga lugar kung saan, alam mo, ang Diyos ay kumikilos na at tayo, inaanyayahan niyang makisali.
Hindi lang ito yung pag-oorganisa ng mission trip, bagamat kasama rin yun minsan.
So parang pagbabago ng lente, ganun. Kung paano natin tinitingnan yung mga ordinaryong bagay.
Tama. Tingnan mo yung sagot ni Isaias sa Diyos, di ba? Sa Isaias chapter six verse eight, "Heto ako, isugo mo ako." Yung ganong klaseng pagtugon, hindi lang yon para sa mga propeta noon.
Paanyaya yun sa bawat isa sa atin, na sumagot tayo sa tawag niya kung saan man tayo ilagay para maging asin at ilaw. Dito man sa tabi-tabi o sa malayo.
Okay, gets. At ano-ano yung pwedeng maging itsura ng pagtugon na yon? Kasi baka isipin ng iba, kailangan laging mangaral or mag-Bible study. Ah, hindi lang yon. Maraming porma yan. Kasama dyan, syempre, yung intentional na pananalangin, lalo na para sa mga tinatawag na unreached people groups.
Ah, yung mga grupo ng tao na halos wala pang Kristiyano o simbahan, yung minomonitor ng ano ngayon, Joshua Project?
Oo, yun nga. Mahalaga yung panalangin para sa kanila. Tapos andyan din yung stewardship, yung paggamit natin ng oras, ng talento, ng pera natin, hindi lang para sa sarili, kundi para sa layunin ng Diyos. Pati yung simpleng hospitality o pagiging mapagpatuloy, yung pag-welcome sa bago mong katrabaho na galing ibang bansa, o yung pag-imbita sa kapitbahay mo na magkape. Mga simpleng bagay pero um, parte yan ng pagpapakita ng pag-ibig ng Diyos.
So, ang dami palang paraan, hindi lang isang klase.
Oo, ang pinakaimportante ay yung recognition, yung pagkilala na, uy, kumikilos ang Diyos dito sa paligid ko. At yung tanong, paano ako makikisali?
Kung ibuod natin lahat, Sam, base sa mga napag-usapan natin, ang misyon pala hindi lang siya isang department sa simbahan o isang activity. Ito yung mismong parang agos, yung tibok ng puso ng Diyos para sa mundo. Isang tuloy-tuloy na kwento ng pagtubos at inaanyayahan tayong sumama sa agos na yun.
Tama ka. At hindi lang ito tungkol sa pagpunta sa isang lugar, kundi sa pagiging kanyang saksi, sa salita man o sa gawa, nasaan ka man.
So, yung paanyayan yun para sa lahat talaga. Para sa iyo na nakikinig ngayon.
Oo, personal na paanyaya yan. Ang challenge lang siguro ay maging mapagmasid ka. Saan mo nakikita na kumikilos ang Diyos sa paligid mo ngayon? Sa pamilya mo, sa trabaho, sa community.
At kung makita mo na, ano yung susunod na hakbang?
Ayun, paano ka makikiisa dun sa ginagawa niya? Kaya bilang panghuling pagninilay na rin siguro para sa'yo, kung totoo nga ang misyon ay ang mismong tibok ng puso ng Diyos, paano mo naririnig o nararamdaman ang kanyang pag-imbita sa pang-araw-araw mong buhay?
At, um, ano kayang isang hakbang, maliit man o malaki, ang pwede mong gawin para tumugon dito, simula ngayon?